Hi guys, kalas. Dito kami sa may half million.
Hot chocolate, cappuccino, matcha.
Okay. Talata? Wentani? Wide, mapi?
Mafi, basta lang.
Ah, tatlo.
Ba't tatlo to?
Apat.
Dito tayo.
Isa na.
Sa labas. Dito muna kami sa labas.
Yung latte, dalawa kamo yun. Babayaran ko na lang.
Yan. Oh.
Kita mo naka-headset sila doon.
Ano yung order namin? Ay, si Boss Jumbo yun.
Yeah. Wala na, ano lang, nariyan lang, binaya ko na lang.
Ayan. Kanino tong cold sa'yo?
Ano yan?
Cold.
Hindi, ito yata yung latte.
Ano to? Latte.
Ito mo yung akin.
Matcha sa akin.
Ito yung matcha.
Matcha sa akin.
So, yung in-order mo?
Ano?
Choco.
Choco, ah, ano yun? Ma latte?
Choco?
Latte ba yun?
Matcha latte?
Ito latte.
Naiwan ko, nakalimutan ko.
<laughs>
Basta hot, hot yun, hot. Sinabi ko hot.
Hot latte? Ano ba?
Hindi ko kasi tinignan yung resibo. Dito Ilocano Land.
Ito yung sa'yo.
Yung Ilocano Land, yung may ganyan.
Ito ba yung choco?
Ay, may tumbler.
Tumbler.
Ah.
So, yun ang in-order ko. Finance eh, walang tumbler.
Choco yan.
Tama nga.
Hmm?
Amayin mo. Tanggalin mo yung ano mo. Takip.
Pagbubula yan. Yung sexy ng kamay pa ako. May cold pa.
Uy, wala palang asukal.
Pinasarap nila kasi alam nilang nag-part-time ka raw. Ay, nag-ano ka eh. Nagpagod na pagod ka. Ina- inabot ka ng ano eh.
Yan na yata ito yun.
Mukhang malaki kinita nito kagabi ah.
Yan na bro.
Ha?
Mukhang malaki kinita mo yata kagabi ah.
Wala, six hundred lang yun.
six hundred?
Grabe yun.
Ate-ate sila.
Kalating buwan ko na yun eh.
Apat naman kami.
Apat, apat sila.
Tagahawak, tama lang, tagahawak ng ladder.
one fifty, tagawak. Pag pinagsukat ako, oh.
Tatlo ka bro.
Ah, maganda to.
Pag pinapagsukat ako dito, three hundred.
Yeah?
Sabi mo, naghahawa ko ng ladder one fifty. Pag, pag, pag magsusukat pa, three hundred.
Oo, oh, ba? Doble na yun.
<laughs>
<laughs> Balik na ako dyan.
Yun ngayon eh.
Oo, yun. Nagsisi siya.
Nagsisi siya. Sabi ko sa'yo, hindi ko alam eh. Bilisan nyo! Bakasyon na! <laughs> Marami sila doon eh. May Ilocano, may Ilonggo. Ay, lamig ako. Ah, eh, ano na? Nag isang o dalawang taon na, mag, ano ngayon Mayo?
Brown pala ang mata mo. Brown pala mata mo, no?
Brown, walang tulog yan.
Brown. Wala ba?
Yung?
Mata niya, brown.
Oh, brown nga bro.
Ngayong Mayo, magdalawang taon ako dito. Dalawang buwan ako sa Riyadh, ay sa Oman, ha?
Hindi, hindi ka magbabakasyon? Hindi ka babakasyon?
Sabayan mo na si Boss Anton sa December para makita mo yung ano niya.
Makati din mga dito.
Hindi ko mga pera dyan.
Pwede. twenty twenty-nine pa nga matapos yung kontrata.
Kinukulit na nga ako ng Chinese. Sabi ko, hindi ako maka-open. Naka, naka-block yung aking ano, credit card.
Yung tubo mong inano, in-order?
Oo.
Ano, ano kalaki? Di uno, di dos?
Yung tubo, didos lang yata yung tubo.
Di dos. Di dos. Di dos yung ano.
Pero yung pambutas, ano, di four.
Hindi ko pa kabisado yung ano eh, machine eh.
Simple lang.
Oo, madali lang naman yan kasi magagawa yun ng dalawang tao, tatlo. Ay, dalawang tao. Importante niya ang classifier mo yung ang ano niya.
Dapat yan tatlo. Isa yung nagpo-foreman, isa yung nag-operate, isa yung helper. Hindi maganda. Pagkakalam ko.
Importante doon mag-classifier ng ano, source.
Dapat may foreman na gabay.
Source ang importante doon.
Siguro naman sa one hundred feet, tatamaan na.
Depende. Tataba. Depende, magdepende yan sa,
Malalim yun.
Ah, nag binana ang lalim.
magdepende yan sa nahukay niya ba?
Huwag, huwag ka lang malas-malasin na makatama ka ng solid na bato.
Kaya niya ba ito eh?
Kaya niya, kaya niya, kaya niya.
Kaya niya mata ay, maganda.
Machine eh. Kaya nga ng ano, manual.
Magkano bili mo ng makina?
Hindi ko pa nabibili eh. Pero nasa ano, two hundred.
Inaano ko pala.
two hundred.
Ay, subukan natin yan.
Di ba padala na sa Pinas yun?
Barko yun. Tapos pipick upin na lang sa warehouse sa ano, Valenzuela.
two hundred. Bagay no, kung bibili ka ng sasakyan, worth two hundred.
Doon ka na. May income ka pa.
Wag ganda ng idea mo ah. <laughs> Yung kaya bili ko balang araw.
Ano ang ano yun eh, by, by ten feet ang ano mo dyan eh, classifier sa
Yung isang tubo niya, one point five meter.
one point five?
one point five tapos dinudugtong yun.
Ah, ganun.
Dudugtong yun, may thread yan eh.
Isang tubo, oh, ma, ma, maano lang yun.
Generator. Tapos water pump.
Ang iniisip ko niyan, pag ano, ang risky kasi yan eh.
Ilang horsepower yung water pump na Oh, malaki.
Ano?
Alam ko mataas, malaki ang motor. Malalim.
Malaki yan kasi kung malalim ang ano, ano.
So kung one hundred feet, dapat ang ano mo nun, mas malaki, mas ma...
Oh, malaki siya. Kaya niya ng one hundred fifty meters. Pwede. Kaso, pin- pinabawasan ko yung tubo kasi pagka one hundred fifty meters, meters yun ha, hindi feet.
Ay, meters ang inano mo pala. Yung one hundred meters ang
Ang ang in-offer sa akin, one hundred fifty meters.
So kung may, kung mag
langya.
Maaabot ng two hundred fifty k, eh, pinabawasan ko ng tubo.
So kung maghukay ka, eh, magkano per feet na nung drilling mo?
Depende sa lugar.
Sa lugar.
Bakit?
Kasi may mababa eh.
Sa amin,
Di per feet ba?
Ah, perfect.
pagka makina, fifteen mil. Isang ano, isang tubo, per tubo.
Sige. Ang tubo, gano'ng ka, ilang, uh, ilang, ilang feet yung sa tubo?
ten, ten feet ang isang tubo. Isang tubo, ten feet.
P V C?
Magkano?
P V C, oh.
Magkano? fifteen?
fifteen mil.
So, for fifteen, isang libo?
Ano yung kalaki? Di four?
ten thousand. Ah, one thousand.
Mga ano lang, eh, di ano lang yun eh.
Ah, ten thousand.
Dos, dos yata yun, dos. O fifteen mil, di dos. Di four mas mahal, no?
So,
Dah,
Mga mga twenty, twenty mil ano.
kung marami, so kung,
singilin mo yun ng ano? Isang tubo. twenty. Singilin mo ng twenty.
so kung marami pala yung magiging kliyente mo, mga sa loob ng one year, mabawi mo na yung ano.
Tat, tatlong butas, bawi mo na yung makina.
Ibig mo sabihin,
twenty-five.
Cinco.
Boss Anton, bumili ka na ng machine?
Hindi pa.
Nag-ano ka na?
Ah, nagkambas ka?
Canvas. Oh.
Hmm.
Sige, sige. Maganda yan doon. Palaganap sa kan.
Parang nagka-idea ako, ano, kung bili ako ng pick up for two hundred, yung sasakyan.
Bandang Bicol.
Tapos yun, mga half million, meron ka na.
Ah, kaya nito, two yun.
Di, kung bibili na ako ng drilling, tapos kung kumita, doon yun ang ano sa sasakyan.
Kumita ka niyan eh. Yun ang ano.
Kailangan mo ng sasakyan para ano, service eh.
Oo, pangahuli.
Kailangan ng transport. Ang inisip ko pag ang
Kahit multicab eh.
Canter.
Multicab pwede.
Gano'n ba, gano'n kabigat yung makina?
Baka ano lang yun, mga fifty kilos.
kailangan talaga ng ang maano dyan, yung area lang, kung isolated yung area, mahirap.
Kung pasukin, kung masukal o kung masukal.
Mag-ano ka talaga ng kalabaw, ganyan.
Oo, mahirap. Kalabaw, oo.
Transpo.
Magkano lang babayaran mo dun?
Ay, ah, depende na. Eh, siyempre, eh, usapin mo yung mayari, yung magpapagawa.
Oo, may-ari. Oh. Yung ikaw mag-ano nito.
Oh, oh Brad, eh, kaya na ako.
Yan, ganyan kami. Yung customer namin.
Within ano lang, within uh, kalsada lang eh. So, uh, paano to? Padalhin doon, wala kami transport. Uh, mga dala sa mga sa
Ganyan rin naman ang ginawa namin. Eh, manual lang yun sa amin. Ikaw na bahala.
Eh kung, eh kung mga lima kilometro yung walang kalabaw, di maghanap sila ng katuwang nila magbuhat doon. Kasi kayo, drilling lang talaga eh.
Ako.